Matapos nga ang ginawa nga nitong si Hazel dito nga kay Felma, kung saan niregaluhan niya ito ng kakaibang manika na punong-puno ng dugo, na para bang ipinapahiwatig niya na kung nawala ang kanyang anak at namatay ang kanyang anak, maniningil din siya isa sa kanyang mga anak. Kaya naman nakaramdam ng takot na may kasamang labis na galit ang nararamdaman ni Felma. Hindi niya ito pinalagpas hanggang sa tinawagan niya ang bruhang si Hazel na napakahayop at napakasama nga niya sa kanyang ginawa. At sinabihan na nga niya ito diretso na kung anumang pinagdaraanan niya ay deserve niya yun at karma yun sa lahat ng kasamaan na ginawa niya sa kanyang pamilya. Pinayuhan niya itong si Hazel na tumigil na sa mga kababalaghan at kasamaan na ginagawa at nilalagay niya sa pamilya niya dahil lahat ng mga yun ay bumabalik sa kanya dahil nga ang karma ay hindi nagsasalita. Mabuti pa para umayos ang kanyang buhay ay ayusin na lamang ang kaso nga nitong si Jessica at huwag patuloy na mamimintang sa kanyang pamilya na inosente naman, lalong-lalo na ang kanyang anak na si Colleen na apektadong apektado na sa kanyang pinagagawa.
Kabilang
Banda, hindi rin nakaligtas ang abogadong kasakasama nga nitong si Hazel sa kanyang mga bunganga dahil atat na atat na ito na makakita ng ebidensya agad para tumigil na ito ay pinakita na nga niya ang U S B kung saan dito nga makikita ang pangyayari ng mga oras na maaksidente nga itong si Jessica. At dito makikita niya na walang na kasalanan itong si Colleen, kaya sinabihan siya ng kanyang abogado na itigil na niya ang pagbibintang dito nga kay Colleen sapagkat malinaw na nagsasabi ng katotohanan si Colleen at wala talaga siyang kasalanan dahil aksidente lamang talaga ang pangyayari.
bahid hindi
May tsura ang pagmumukha nga ni Hazel. Hindi siya nasatisfied sa kanyang mga nakita mula sa C C T V footage na ipinakita ng kanyang abogado dahil nga sa nagngingitngit ang kanyang galit sa pamilya nga ni Felma, lalong lalo na at lagi niyang mararamdaman na nawala na nga sa kanya ang lahat. Nawala ang kanyang an-, anak na si Jessica, maging si Manuel ay wala na rin sa kanyang piling dahil nireject na siya nito dahil sa kanyang kasamaan at kahit anong gawin niya ay hindi na babalik si Manuel sa kanya. Sa kabila ng lahat ay hindi pa rin sumusuko itong si Hazel. Talagang hanap-hanap pa rin siya ng butas nang sa ganun ay, uh, makasuhan itong si Colleen at hindi pa rin siya titigil hanggat walang managot sa kasalanan na nangyari nga dito kay Jessica. Hanggang sa isang magandang balita ang ma-, malalaman nga ni Hazel sapagkat nahuli na nga ang driver na nakasagasa dito kay Jessica. Halos kalmutin at bugbugin na nga ni Hazel ang taong nakakulong. Ngunit ayon dito ay hindi niya sinasadya ang pangyayari at aksidente lamang.